Bulok na talaga, no? Yung ano, no? Yung papag, yung dito sa ano, wala na din yung mga... Ha?
Sa loob kuya, pwede pa po.
Kanan, yung tatlong step yan, no, ano. Kasi lalalim naman yung pond. Di na natin kailangan habulin talaga yung level. So, bababa sa tayo. Siguro kahit dito siguro, ayan, no? Okay, ayan, isang magandang buhay. Part 2 tayo mga farmer. At ayan, nandito na naman yung loader para itulak yung mga, ayan, may karga din siya bago pumunta dito. Ayos ah. Ayan, diskarte. Oh. Ayan, tutulak niya po yan. Oh. Tapos ito, mukhang marami-rami din ito. Kaya lang lumulubog siya, no? Yun ang ano eh. Ayan, tapon mo na yan para ano na. Tutulak niya na. Ayan. Sana ito matakpan na mga farmer. Kaganda. Ayun, no? Makuha ko kaya yung ano, yung tubo na yan, PVC. Magamit ba? Malutong na rin yan. <laughs> Ayan, dinamp. Grabe. Pag dinamp, parang ipot lang pala. <laughs> Ang liit. Kasi kung bababa ka dito, kahit mga eto kasi ano, taas oh. Grabe, ang laki ng hinahabol dito. Kasi ilelevel natin to eh. Gawa ng parkingan pa. Alangan naman bababa ang ganun, ano? Hindi po pwede. So kailangan naka-level dito. Bababa tayo ng siguro mga 2 steps o 3. Depende. Yun na po yung ano nun. Kasi hirap habulin yan ha. Mahirap habulin. Maganda na yon, bababa ng mga 3 steps siguro. Kasi ang kinaganda, malalim na rin naman yung fish pond dahil nahukay din, di ba? So, pwede tayo mag-adjust.
Yan ang maganda pag laging nadadaanan, no? Tumitigas na. Kabila naman na itutulak niya. Yun. Tapos dadump na naman sila. Kahapon lang po nila naumpisan to. Ah, sabi ko nga pagkatapos nung baka ang bilis ah, okay ah. Ah, laki yung improvement. So kailangan bago sila umalis, kailangan maiporma na din po yung, siyempre yung mataas to, medyo bababa ng konti, tapos mapapantay para hindi na kami gaanong ano, 'di ba, magtrabaho. Tapos yun nga yung bako, kagaya sabi ko kanina doon sa kabilang vlog, yung magiging pundasyon po ng retaining wall, eh mahukay niya na rin. Tapos yung mga CR, eh kailangan meron na din pong mahukayan na rin ng Poso Negro. Alam mo yon, para at least hindi na po kami bawas trabaho. So mabawasan na po yung trabaho. Wala nang gaanong huhukayin. Matagal din ha, Poso Negro lang po. Hindi biro ang paghuhukay. Tapos yung paglalagyan ng pool ay tingnan po natin. Kasi maganda nun naka-elevate ng konti eh. Dapat mayroon na din. So ayun lang. Kailangan maplano na ni Bebe. Siya nga magpaplano niyan. Dito daw niya gusto lagay yung tulugan, yung room. Ayan. Kala ko kasi Sabi ko sa kanya, para makatipid tayo sa space, nasa taas yung rooms. Pero meron din siyempre sa baba kasi baka mamaya may mga elderly, di ba? Nahirap umakyat, mga nahirapan umakyat ng hagdan. Eh, meron din. Pero yung sa taas, tapos yung sa baba niya, nandun na po yung activity. 'Di ba? Na lalagyan mo doon. Parang pinaka hall nila na pwede mo lagyan ng billiards table, ano pa ba? Oh, table tennis, kung ano man, darts, malibangan din sa ibaba nun. Tapos sa gilid niya may kitchen, tapos may dirty kitchen din. Gusto ko palagyan ng dirty kitchen na ano, na pwedeng magluto sa kahoy. Kasi probinsya feels ang ano namin dito, ang team. <laughs> May mga gulay kayo, may pwede kayo magluto sa kahoy kung gusto niyo. Malawak naman po eh, kaya kumbaga tingin ko po pwede naman. Ayan o, ang dinadaanan niya para mapitpit ba. Gawa na naman. Oh, balikan natin mamaya kung hanggang saan ang kanilang matatrabaho. Si Rambo nag titrim. Ayan. Mumulaklak yan. Kulang talaga sa araw. Gusto niyan maaraw talaga. Ayan, titrim na yan para mamulaklak. Kung mas mumulaklak pa. Thank you pala kahapon mga pumunta. Pati nung Sabado. Ayan, marami pong salamat at na sinave nyo na naman ang aking weekend. Marami pong salamat. Nailigtas nyo na naman po yung aking weekend na pampasahod sa aking mga tauhan. Ayan. Ay, ayan na. Balikan natin. Alam nyo ba mga ka-farmer, giniba na po nila yung kubo. Yung sandalan, pinagtatanggal na rin kasi mahina na din pala. Iba talaga yung ano, ipapagawa dyan ata ni Bebe, parang ipapalagay muna siya ng parang pinaka ano lang muna, poste.
Para pag may tubig na, wala na tayong may istorbo. So ayan na. Pero yung ano talaga, yung flooring nung parang outside ano niya, papag niya, naku po. Talagang sirang-sira na. So, pinaka the best talaga ang kubo mga ka-farmer kung magpapagawa kayo. Lalo na yung mga ganyan, bakal na. Yung mga malalaki. Pero kung mga pahingahan, siyempre, doon tayo kay Kuya Mitz. Kasi ano lang naman eh, di ba? Alangan namang paggawa ka ng bakal na ganon. <laughs> Ayan, balik tanaw. Balik tanaw, sabi nga sa Bicol. Ay, tanawon ta. Ayun na oh, dito na po sila. At mamaya sisilipin natin. Tuloy-tuloy ang hakot kung hanggang saan na. Dahil dito nandiyan si Edmond, binigyan ako isang balot na okra. Galing daw siya sa kanyang farm. Talagang sign daw ng tumatanda. Mahihilig sa farming. <laughs> Lalim na oh, halos. Wow. So kung makukuhanan pa po ito, mas maganda. Kasi ang balak ko sana, yung tubig nga hanggang dito na lang sana, kahit ito lang ang lalim din ano. Kasi yan, pwede ko pa kasing taniman to ng saging eh. <laughs> Gusto ko magkaroon ng latundan uli mga ka-farmer, yung malalaking latundan. Gusto ko uli magkaroon nun. Kasi dati dito, yung maliliit pa yung mahogany, napakaraming latundan po dyan. Tapos eh, ayun nga, natalo na ng mahogany, wala na. Ito, sa bayata ito. So ito naman ang binabalatan kasi kaya naman na po eh. Kaya lang talagang medyo hirap yung ano, nahihirapan yung loader. Hindi naman ganun hirap. Medyo napupwersa lang. Pero kaya naman. Ayan oh, matigas pa rin naman po. Tapos pag naarawan, kagaya niyan, tingnan nyo, tuyo na. Oh. Napitpit kasi to eh. Ayan na, ayan na naman yung isa. Kaya tuloy-tuloy. Marami na rin po ang na ano, nasudsod. Lawak na oh. <laughs> Gandang lakaran. Oh.
Imagine mo dati puro tubig lang ito ah. Ngayon napatigas natin. Galing. Kinabahan pa ako nung una, kala ko hindi makakapasok eh. Tingnan nyo yung giniba nila. Wala na po talaga. Kaya pa siguro to mga ilang taon pa. Kaya lang, eh, opportunity na rin po para makapaglagay tayo ng posting bakal. Kahit ganyan lang oh. May 4, mas maganda. Bulok na talaga no. Yung ano no. Yung papag, yung dito sa ano, wala na din yung mga Ha?
Pwede pa po kuya. Yung sa loob kuya, pwede pa po.
Si ate mo kasi magpapa ano na daw ata ng papabaon ng poste kasi gusto niya dito magkaroon ng parang, tapos tatagos na ako doon. <laughs> Platform ba? Pero gusto niya open lang daw. So ayan. Gigibay na nga ba? <laughs> Yun doon nga oh, wala nang ano, yung pawid ba. Pero matibay pa naman yung ano niya no, pinakasahig no. Pwede pa pala. So yung papag lang dito sa labas talagang open eh. Init ulan. Parang may langgam. Hindi na sinunog. Pwede naman sana dun sa rocket stove ko yun ah. 4:35. Tama ba? Talo ang Golden State Warriors. Gumising pa ako ng maaga, kaya medyo puyat tayo. Kaya lang, baka blessing na rin kasi Lakers ang makakatapat po nila pagka nanalo sila kanina. Kaya parang hati din yung ano ko eh. Mabigat kalaban ng Lakers. <laughs> Kaya sabi ko, oh, at least kung ano, Rockets, medyo mas gamay nila yon. Tinalo na nila yon ng ilang beses. So, at tingin ko eh, okay na yan. Kaya lang kailangan na lang dumaan pa po sa dalawang, isa o dalawang laban. Kailangan maipanalo yung isa sa dalawa.
Ay, mahirap talaga pagka meron kang sinusubaybayang team. Pag natatalo, medyo masama ang loob. Ayan. Hindi ko alam, baka kukunin niya na rin to. Pagdating dito, doon malapit na, konti na lang pala, oh. Nasudsod niya na po pala halos din, ano. Grabe, tingnan niyo yung lychee mga ka-farmers sa sobrang init, oh. Hindi niya, medyo lumubog po dito. Kanina hinatak nila eh. Dito, ayan. Baka pinapatigas pa ito. Dadaanan lang to, titigas uli ito. Marami-rami pa naman ang masusuyod. Marami-rami pa ang masusuyod. Laki pa pala ng tatambakan natin. Oh. Oh no. Kaya-kaya yan? Kaya-kaya? Yun ang katanungan. Parang hindi. Baka po mahirapan na yung loader pagka makapal na, no? Doon na po babagal uli pala ang trabaho. Kaya tingnan natin, pero sana madiskartehan. Scrape scrape lang. Pero kung hindi, yung bulldozer talaga mabilis eh. Parang konti na lang pala to. Imagine niyo to, tutupiin mong ganon. Nako. Tapos itong dito, tutupiin mong ganon. Nako. Ay. Bahala na si Batman. Basta subukan lang muna kung hanggang saan ang makukuha. Kasi yung gilid po niyan, kunyari, tawag dito, di naharangan na. Nakuha na yung pinaka ano. Yung gilid niyan, pwede pa yung bako, ganun ang ganun eh. 'Di ba? Kaya pa naman eh. So makakatulong pa po 'yun. Ganun ang ganun. Tapos saka tayo maglalagay ng pangpundasyon. Ano natin, madidiskartehan naman siguro. Ay! Parang ubos na yung lupa ah.
Mamaya tatanong natin kay Edmond kung kakayanin. Kung makakakuha pa. Dito kasi medyo matigas na po. Ayun sana kasi malambot, gawa ng parang ano lang siya eh. Yung putik na tumigas. So mabilis lang pong balatan. Sabi nga ni tropa, babalatan ko muna boss kasi mabilis lang eh. Ayun na oh. Matigas na. Pero ito, yung pa, ayun, makukuha pa yan. Dito, baka makakuha pa tayo paunti-unti dito. Malay natin. Ang tanongin natin kay Edmond. Ay si Edmond, no? Parang ano lang eh. <laughs> Para rubber shoes. Hindi na ako sanay ng ganyan, yung sa sapatos. <laughs> Ganito lang tayo. <laughs> Ay. Kongkong, talaga ang hirap buhayin ng kalamansi. Ayan na sila Edmond, pauwi na. Ayan na. Oh.
Magkano?
Ha? Saka na lang, saka na.
Saka na lang.
Oh. Oh, yan. Thank you, thank you. Ayan. Ah, wow, mga farmer, oh. Ito na po yung nagawa nila. Sabi ko kay Edmond, dito bababa na tayo. Kahit half meter siguro ang ibaba po mga farmer. Half meter hagdanan, kung tatlong step yan o ano. Kasi lalalim naman yung pond, di na natin kailangan habulin talaga yung level. So bababa sa tayo. Siguro kahit dito siguro, ayan, oh, yung, basta't pantay na siya. Tapos ayan na po yung tambakan, no? Ayan. At ang bad news lang, hindi naman bad news, pero medyo bad news ng konti. Dahil siyempre hindi na rin naman po kaya ng loader yung ito tingnan, silipin muna natin. Yung pag nakuha na po lahat yung balat, kumbaga, sinasabi ko kanina, babalatan. Oh, ayan na, oh. Halos ano na pala.
Ayan. So, tama na siguro ito. Masyado na, oh. Taas na nga eh. Kailangan, ano na ah. Kailangan, ano tayo. Kailangan, baka magkakaparehas tayo ng iniisip dapat. Kaya sinabi ko na kay Edmond. Ngayon, eto, i-scrape din ito, mga farmer, hanggang dyan sa ating alateris. So, ina-advise ni Edmond, sabi niya, tol, for the meantime, gusto mo magdalawang backhoe tayo, pile up ng pile up para makuha yung lupa doon. Sabi niya. Sabi ko, hindi, mas maganda siguro tol kako kung kuhanin na muna natin lahat ng makukuha ni loader. So, lahat ng kayang kuhanin ni payloader, kuhanin na muna natin. Okay, sabi niya, maganda yan. Kasi ako marami pa naman tayong kukunin. Ayan pa, oh. Oh, eto. Ayan dito. So, ayan pa. Kukunin. So, ayan pa po yung kukunin. So, pakuha muna natin to. Ito, ang dami pa nito. Medyo napitpit nga lang, pero kaya pa naman mga farmer yan. So, pakuha na muna natin. Kung kayang medyo kapalan pa, kasi ano, di kuhanin ang kuhanin. Ngayon, pagka nakuha na, subukan nang ayusin yung naando sa taas, i-level na yung lupa, tingnan na natin, makikita ngayon kung ilan pa ang kulang. So, ganun na lang ang plano. Para systematic tayo, hindi yung bibira tayo ng bibira dito kahit hindi pa nakukuha yung mga naandyan. Kasi matigas naman po eh. Ayan oh, tingnan nyo nga dito, ito nakuha na ng tigas oh. So, kuhanin na muna lahat ng pwedeng kuhanin, itambak, then subukan ng pantayin yung garahe, additional parking natin. Kung pwedeng medyo mapitpit na, tapos bababa na tayo ng konti, pantayin na naman uli, makikita natin kung ilan pa yung kulang, kung gaano pa karami. So doon naman tayo gagamit ng dalawang bako, magpa-pile up para isang araw daw yun, puro pile lang. Tapos pagka naipon ng naipon ay aanuhin naman ni loader. So ayan, ginigiba na talaga po yung kubo. Pinagiba na ni Bebe kasi hindi po akong ano dyan ha, hindi akong promotor, nagulat nga ako. Sabi niya walang gagawin yung mga boys, pagiba mo na. Kasi sabi niya, gusto niya po kasi talaga yun niya. Sabi niya yung magpapundasyon na para Ano na, pundasyon. Ayan. Baka magamit po ni Naan kasi si Naan nagpapagawa na po ng bahay sa Gatchawin. Yung pang-umpisa lang. Wala pa naman pang pagawang buo pero gusto na rin po nilang maumpisahan. Alam mo na yung munting pangarap, ika nga, maumpisahan na po nila ni Nathan para meron na din po silang ano mo yun, inspirasyon ba. So, ayun, yung pinuntahan po nila Bebe nung sa vlog nila nakaraan na nilinis nila yun. Actually yun, binigay ni Papa Yam yun sa kanila. Mga naipon ni Papa Yam. Yung kanyang ipon dito sa paggawa ng bahay. So, ayun, naibili niya po ng lupa. Ayun nga, binigay niya kay Ann. Tapos syempre yung mga bigay-bigay ng mga tropa natin, mga brother natin dyan, <laughs> kay Papa Yam. <laughs> Naiipon po lahat yun. Eh, wala namang bisyo si Papa Yam. Kain lang ang bisyo nito eh. <laughs> Ngayon, bumibili siya ng gamot niya kasi <laughs> marami pong ano, with honors. Ayan. Nagrereklamo nga eh. Pero ganun talaga. Kaya tayo medyo ano na din. So ito, baka makuhanan pa to mga ka-farmer. Ito, baka pag linayo ito makukuhanan pa po ng loader din ito. Oh, kita niyo may tubig na. Inabot na ng tubig. So, ayan. Baka makuhanan pa yan. Marami-rami po tayong kukuhanan. Siguro mga abutin pa yan ng 2 to 3 days. 2 to 3 days po siguro makukuha na po yung mga ng payloader, yung mga pwedeng kunin. And then doon natin makikita. So second week, in 2 weeks time siguro marami na pong mangyayari. Magtutuloy-tuloy po yung trabaho. Aking tauhan hindi yata nagpakain ng kalapate. Ah. Si Kongkong! Sal! Si Kongkong! Kong, yung kalapate! Ah, mabilis mo pala! <laughs> Napakain na daw mga farmers. Okay, sabi ko, papakain. Pagod kami, nagpaligo kami. Daming kuto po ng mga visit na yun. Parang langaw na maliliit. So, ayan, medyo kampante sila, oh. Oh, masaya po sila ngayon at walang mga kuters-kuters. Pagod din ako. Malata yun, ginamit namin. So ayan, bukas excited na naman tayo. Kaya lang mukhang alis ata kami ni Bebe bukas dahil kailangan namin may bibilhin po kaming dried fish dahil may mga tropa tayong uuwi. Bibisita sa Sabado. So ayan, titirahin natin yung dried fish. Baka tayo ay magmaribeles.
Urani. Ayan, mga ka-farmer. Oh. Bataan din, Balanga. Ayan na naman. <laughs> Ayan na naman. So, ayan, another masasabi nating ano, productive day na naman po. So, ayos. Excited ako dito eh. Ayan na po yung nagawa nila. Laki na rin ha. Marami na rin po nakuha. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.